Tila hindi naiiwasang maging paksa ng mga usap-usapan si Kapamilya star Daniel Padilla, lalo na nang hindi siya magbigay ng congratulatory message para sa pelikulang Hello, Love Again, kung saan isa sa mga pangunahing bida ang kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Ang pelikula, na ipinalabas kamakailan, ay isang malaking tagumpay at itinuturing na isa sa pinakamalaking hit ng industriya ng pelikulang Pilipino. Sa isang episode ng Cristy Ferminute noong Miyerkules, December 11, binanggit ng kilalang showbiz columnist na si Cristy Fermin ang kanyang nabasang ulat sa dyaryo na tila hindi pinansin ni Daniel ang tagumpay ng pelikula, kahit pa ito ay isang napakalaking milestone sa industriya. Ayon kay Cristy, tila walang pakialam si Daniel sa nasabing proyekto, at walang ipinakitang anumang reaksyon o pagbati patungkol sa tagumpay ng pelikula. Sa kanyang komentaryo, sinabi ni Cristy, "Eh ano nga ba ang magiging pakialam niya doon? Siyempre wala naman talaga," na parang tinutukoy na hindi na kailangan pang magpakita ng reaksyon ni Daniel tungkol sa pelikula, lalo na at wala na silang personal na relasyon ni Kathryn. Gayunpaman, hindi pinalampas ni Romel Chika, ang co-host ni Cristy sa programa, ang pagkakataon na magbigay ng opinyon tungkol sa issue. Ayon kay Romel, sana raw ay nagpakita ng kahit kaunting pagpapakita ng respeto si Daniel sa pamamagitan ng pagpapadala ng isang simpleng congratulatory message kay Kathryn. Aniya, dapat nakialam siya. Nag-congratulate man lang siya para naging gentleman. Dito, ipinaliwanag niya na kahit hindi na magkarelasyon, isang magandang gesture pa rin ang magpakita ng suporta sa tagumpay ng isang dating kasamahan sa trabaho. Ngunit sa pagsasalita ni Cristy, ipinaliwanag niya na sa panahon ngayon, kung sakali mang nagpakita si Daniel ng pagbati, tiyak na magiging usap-usapan ito sa social media at magdudulot lamang ng kontrobersya. Sa panahon ng social media, kung nag-congratulate siya, sisibakin na naman siya ng buhay na buhay, walang kalaban-laban. Mas maganda na no talk, dagdag pa ni Cristy. Ayon kay Cristy, sa sitwasyong ito, mas mainam na hindi na lang magsalita si Daniel upang maiwasan ang dagdag na tensyon at mga negatibong reaksyon mula sa mga netizens. Matatandaang naging isang malaking hit ang pelikulang Hello, Love Again na unang ipinalabas noong November 2024. Ayon sa mga ulat, ito ang kauna-unahang pelikulang Pilipino na nakapagtala ng bilyong pisong kita sa takilya.
Ang tagumpay ng pelikula ay isang malaking patunay ng lakas at suporta ng mga manonood sa mga proyekto ng mga Kapamilya stars, at marami ang natuwa sa magandang resulta ng pagbabalik pelikula ni Kathryn at ang pagpasok sa bagong yugto ng kanyang karera. Dahil dito, nagkaroon ng mga pag-uusap ukol sa reaksyon ni Daniel, lalo na't kilala siya bilang isang malaking pangalan sa industriya at may napakagandang relasyon kay Kathryn noong sila pa. Gayunpaman, hindi rin maiiwasang mapansin na may mga pagkakataon na ang hindi pagbibigay ng pahayag ay maaari ring magdulot ng interes at mas maraming kontrobersya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?